Alamin naman natin ang sitwasyon sa libingan ng mga bayani ngayong araw ng Undas. Kumuha tayo ng update mula kay Bea Bernardo live. Bea?
Dayan, dahil halos buong araw umulan sa Metro Manila, hapon na nang dumagsa ang mga tao dito sa libingan ng mga bayani sa Taguig City.
Buong araw naging makulimlim ang panahon sa libingan ng mga bayani dito sa Taguig City. Pero sa kabila nito, tuloy ang paggunita ng mga kababayan natin ng undas. Si L V Garcia kasama ang anak, dinalaw ang kanyang asawa na si Modesto Garcia.
Talaga yung fiesta ng patay talaga. Dito talaga kami. Yun talaga ang nakaugalian na namin.
Dati siyang miyembro ng Philippine Navy. Namatay sa sakit si Modesto noong twenty fifteen. At simula noon ay naging tradisyon na sa pamilya ang taon-taon na pagpunta sa libingan ng mga bayani.
Yun lang talaga ang time na makukuha namin siya. Oo, dalaw. Sa isang kwan kasi mga tatlong buwan, gano'n. Eh pag ganito talaga, pag November talaga yung kwan fiesta ng patay talaga, dito talaga kami. Yun talaga ang nakaugalian na namin.
Ipinagmamalaki naman ni Jane ang kanyang tatay dahil maliban sa A F P, nagsilbi din sa P D E A si Cesar Serrano. Kaya naman hindi pinalagpas ng kanyang pamilya ang araw na ito para magsama-sama. Pero ikinalungkot nila ang mas mahigpit na protocol na pinapairal sa sementeryo.
Pag kasi mag-overnight kayo, nandun na rin na pag-uusapan niyo lahat ng mga past and then mga katatakutan. Ngayon kasi medyo limitado. So limitado rin yung ano namin, get together namin.
Nasa mahigit fifty-three thousand ang nakalibing dito. Sa bilang na ito, lima ang presidente kabilang ang ama ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Lima ang dating kalihim ng Department of National Defense, dalawampu't dalawa ang dating A F P Chief of Staff. Mahigit dalawampung libo naman ang mga miyembro ng Philippine Army, siyam na libo ang mula sa Philippine Air Force, habang sampung libo naman ang mga miyembro ng Philippine Navy. Anim na libo ang dating miyembro ng Philippine Constabulary. Mahigit limampu naman ang national artist at isang miyembro ng Boy Scout. Dahil maituturing na military facility ay ipinapatupad dito ang military rules. Kaya naman hindi pwede ang mga recreational activities at ang pag-iingay. Hindi rin pwedeng mag-overnight dito dahil napupuno na ang libingan ng mga bayani. Sinabi ng pamunuan na may pinaplanong modernization dito.
Kung ano yung existing facilities ngayon, madadagdagan ito. Uh, talagang uh, it would be a world-class uh, uh, national shrine natin. Uh, other features ay subject to approval pa ng, ng authority.
Dayan, as of six P M, nasa thirty-nine thousand na ang bilang ng mga bumisita dito sa libingan ng mga bayani. Hanggang eight P M bukas itong sementeryo, kaya namang inaasahan na tataas pa yung bilang na ito at malagpasan pa nga yung anticipated number ng mga visitors na nasa forty thousand. Dayan?
Maraming salamat, Bea Bernardo.